Ah, good evening, ah, Jima Osman Bordan. Ayan, shout out po sa iyo. Ah, sis, ah, baka po kayo ay may violation po. Ah, titingnan niyo po yung violation niyo, sis. Baka mamaya po eh may violation po kayo kaya po hindi po kayo maka- makapag-follow or ano. Kailangan niyo po i-report kaagad yan, sis, para po ma ano kaagad yan, matanggal po agad at makabalik po kayo at maayos po yung iyong profile, sis. Para po ano, masiayos po. Pag ano mag-report po kayo, sis, ah, punta lang po kayo sa ano, ah, punta lang po kayo sa ating profile, sa yung tatlong dot, yung tatlong dot na parang linya siyang ano. May tutorial po ako dyan, sis, ah, panoorin niyo na lang po kung paano po niyo ma, ma ano yung mga violation niyo, kung saan niyo po makikita yung mga violation niyo. Kaya kailangan niyo pong i-report yun at para po ay mapansin ng algorithm ni algorithm and then ma masaayos po yung account niyo, sis. Kasi sayang naman po. Kasi kakabalik naman po pala ninyo. Kaya kailangan niyo pong ayusin yan, guys, sis. Ayan, ito lang po pala, kakabalik lang po pala niya ni ni Jima Osman. Ayan. Ayan lang po, sis, ang masasabi ko. Ah, i-review niyo po yung video niyo or yung account niyo baka, mo, baka po ay may violation kayo. Ayan. Yan lang po. Thank you. Follow and share. Bye.